So yun nga guys, ito yung pinsala ng bagyong Kristine sa amin, dun sa baba, dahil sa landslide. Ayan siya guys, yan yung nabagsakan na ano guys, yung bahay na kanina sa baba yun, sa bahay ng katugang ko guys, yun yung na natabunan yung isang kwarto na nandoon na natutulog yung isang bata. Dito nang galing yung putik na pumunta doon sa bahay. So guys, manghingi sana kami ng tulong guys. Dahil yung aming ano guys, bahay na ano ng landslide. Yung isang bata guys na tabunan pa. Buti na agapan guys.
Kanila pa ng mitinay. Tumata, patanay, walis tanay.
Ito na talab, baka ano, baka
Ha?
doon guys, nanggaling yung lupa na nandito sa aming ano, sa bahay ng aking biyanan. La, yung silaw! Walang nakababa na kuryente, tay!
Pag pinatay.
Pumasok na yung tubig.
Ata na itamtambagan ni Ting Tatay, di na mga tinambagan mo.
Ano? Pati Melina pala to eh, nababatit.
Baka kada ata ng tren. Ano
Pati rambutan. Diyan, rambutan na. Awanin, tumbahin. Ate pa yung batet, buti guys, may ano pa siya, may batet pa siya nga ano.
Oh.
Yung mga papeles ni Bibi, papeles.
Ito na yung kita ko na gabi atin pa. Wait.
Oo, sila.
May tanggal.
Hmm.
Hindi ko yung batang ganyan ako. Yan.
Grabe siya guys, yung ito. So guys, oh. Buti naagapan guys yung isang bata nga na ano, ito yung pinanggalingan niya guys. Kasi dito siya nakatulog. Tapos ito yung dugtong niya guys na, na nasira. Sobrang ano, sobrang lubos siya guys. So ito guys yung na-damage sa bahay nila guys. So makikita natin dito na pinanggalingan ng landslide ay ayan guys. So ito yung na-damage sa kanya guys. So hindi lang siya makita masyado kasi awan pa siya eh. Ito natin nakaano yung flash guys. Na open. Yan damage niya guys. Ta, na-damage ng bahay na. Nasira. Andyan pa yung bata guys na natutulog. Yung bata na natutulog ay na tabunan ng lupa. Kinali pa namin kaganina guys ng mga alas dos ng madaling araw. Kami inano ng ano, ng landslide na galing dito sa taas.
Pati dun, kabila na yun guys, sira din yun guys. Ito. Puro siya tub, siya putik. Amin ata guys na ano na perwisyo ni landslide. Yan. So pagpasok natin dito guys, ito na siya. Ito yung na, ano na. Ito yung nasira na. So dito nakabaon yung bata na hinukay pa namin dito guys. Yan, dito siya na ano, dito siya namin nahukay. Yan yung loob niya guys, puro ano siya, kahoy. Napasukan siya ng kahoy. Tapos ganito kakapal yung na itabon sa kanya. Ayan yung mga paa na pinag hukayan namin sa kanya kasi dito siya natutulog. Kakakuha lang namin sa kanya sa ospital. Kaya dito siya namin pinatulog sa loob. Tapos ganito pa yung nangyari, natabunan manin siya ng ano, tabunan manin siya ng lupa. So ayan, yun yung kumot niya guys na ano, pinang ano niya sa ano na, sa ulo niya. Pa. Yan, yun siya nasira. Yang dito sa kabila guys. Kabilang ano, kabilang kwarto. Anuhan ng landslide. Lahat ng ano guys, pader na sinira. Yan, bahay ato guys na ano ko, ng katugangan ko. So ito yung salanta ni Kristine sa amin. Ito sa lugar namin. Ito kalaki guys yung ano ng pinsala ng landslide. Yan.
Ganito siya kalawak. Ganyan siya kalawak guys, hanggang doon sa dulo. So pupuntahan natin guys yung taas niya guys, kung saan nanggaling yung saan nanggaling yung landslide. Pati dito sa dinadaanan namin guys, lahat to guys na landslide. So ikot tayo sa taas para makita natin talagang na pinsala ng bagyong Kristine sa amin. Ganito siya kakapal. Siya kakapal nga putik. So ganyan siya guys. Andito ko sa taas ngayon guys. So dito nang galing yung landslide. Tapos yung pinaka na-damage talaga guys ay dito. Yung bumagsak doon sa sa may bahay ng aking katugangan. So ganitong iniwan na pinsala sa amin ng bagyong Kristine. So ayun guys. Yun dito. So ayun guys, oh. Dito nagsimula yung landslide na pumulusok doon sa loob ng bahay na natabunan yung isang bata na kakagaling lang kahapon sa ospital nga sinundo ko doon guys. Dahil na ano din siya guys, nasugat siya ng kawayan. So ang laki din ng sugat ng kawayan sa kanya. Tapos kagabi, mga da- madaling araw, alas dos, ay na tabunan man din siya ng, ng lupa na galing dito. Papunta doon sa kwarto na kung saan siya na natutulog.